Alam mo bang hindi mo makakamit ang hashtag supply goals kung kulang o mali ang kinuha mong mga G E course? Ang G E courses ay common courses ng lahat ng mga Isko at Iska na nagtitiyak ng Tatak U P. Ang bansag natin sa mapanuri, holistiko at mapagpalayang edukasyon na huhubog sa atin bilang mga taong may husay at dangal. Buti na lang, nandiyan ang G E C para sa mga usaping G E. Ano nga ba ang G E C? Ang G E C o General Education Center ay isang opisina sa ilalim ng Office of the Vice Chancellor for Academic Affairs o O V C A A na nagpapatupad ng U P G E program. Pangunahing inaatupag ng G E C ang tugunan at pag-ugnayin ng lahat ng usaping pang-G E, paunlarin ang pagtuturo ng G E courses at tumulong sa pagpapalitaw ng mga bagong kursong G E na itatag ang G E C noong two thousand sixteen. O diba madaling tandaan? Tatlong letra lang yan, G E C. Narito si Ma'am Nak, ang direktor ng G E C, upang ipakilala ang U P G E program.
Magandang araw! Ang twenty eighteen U P G program ay binubuo ng dalawampu't isa hanggang apatnapu't limang units na core at elective G E course. twenty-one units ang mga G E core courses. Ang elective course naman ay mga free choice G E course na manggagaling mula sa cluster ng Arts and Humanities, Social Sciences and Philosophy, at Mathematics, Science and Technology domains. Nakadisenyo ang G E program batay sa hangarin ng unibersidad na humubog ng mga makatao at makabayang mamamayan. Katarungan. Mataas ang pagpapahalaga sa dangal. Naniniwala ang U P na makakamit natin ito sa pamamagitan ng mapanuri at mapanlikhang paraan ng pag-aaral. Ito ang Tatak U P.
Ah, yun pala ang G E program. E ano-ano naman ang serbisyo ng G E C para sa katulad mong Isko at Iska? Una, G E C ang katuwang ng iyong departamento o kolehiyo sa pagpoproseso ng mga apela para sa pag-credit ng mga G E course na kinuha mo mula sa ibang U P unit o unibersidad. Halimbawa, kinuha mo ang G E course na C A S one noong nasa U P Los Baños ka. Maaari mo itong ipakredit bilang C A S one sa U P Diliman. Makipag-ugnayan lang sa iyong departamento o kolehiyo upang maiproseso ang pag-credit ng G E course na ito. Hindi lang mga estudyante ang nabibigyan serbisyo ng G E C. Una sa lahat, ipinapatupad ng G E C ang mga patakaran na may kinalaman sa pagtuturo at pagrerebisa ng mga G E course at paglikha ng mga learning resources. Ipinapatupad din ng G E C ang mga patakarang ginagawa ng U P D G E Committee para sa buong unibersidad. G E C din ang nagpapadaloy sa mga kahilingan para sa bago o nirebisang G E course o kung mag-aampon ng isang G E course ang ibang U P Constituent University mula sa U P Diliman o vice versa.
G E C din ang nangangalaga ng O V C A A Curriculum Group Resource Center na naglalaman ng mga syllabus at iba pang mga G E learning materials. Umaalalay rin ang G E C sa pagpapayabong ng kaalaman ng mga G E faculty sa pamamagitan ng mga training at seminar. At G E C rin ang gumagawa ng mga ulat na may kinalaman sa G E program. Hindi dito nagtatapos ang mga serbisyong alok ng G E C. Totoo sa panawagan na paglingkuran ng sambayanan, nag-e-extend ang G E C ng tulong sa mga U P C U at sa mga G E faculty ng mga S U C, L U C at mga pribado at espesyal na H E I sa pamamagitan ng mga programa at proyekto para sa faculty development. Halimbawa nito ang Linangan Webinar Series ng G E C na nagbibigay ng kaalaman sa pagtuturo ng mga G E courses. Ang daming uma-attend dito. Level up ng serbisyo, ika nga. Iyan ang mga serbisyong hatid ng G E C sa mga Isko at Iska, U P faculty, pati na rin sa mga G E faculty mula sa iba't ibang pamantasan sa buong bansa. Pero nasaan ba ang kanilang tanggapan at paano mo nga ba makokontak ang G E C? Ang opisina ng G E C ay nasa fourth floor D I L C building sa kanto ng Magsaysay Avenue at Apacible Street. Nasa harapan nito ang U P Sundial kaya madali mo itong mahahanap. Pwede mo rin ma-reach ang opisina ng G E C sa landline o sa pamamagitan ng email, website, Facebook page o YouTube channel nila. O, di ba influencer yan? Like, follow, and subscribe na! And that's it for today's video. Kita kits online o face-to-face mga bagong isko at iska.